So, ang ibigay ko sa inyo guys na paswertres natin ngayon is ano, yung by poste ba? Teka sandali kay habang nagluluto ako. Habang nagluluto ako guys. Eh. Ha? Ha? Ah, istorya. Eh, manawag ka kay Ernie. So, ngayon, November 22, hindi ako magbigay ng mga slots na tatlo tapos complete combination. Ang ibigay ko sa inyo guys is ngayon sa ito, November 22, no. Ayan, sinabi ko dito, November 22, 3D, pwede din STL hanggang sa 2 p.m., 5 p.m., saka 9 p.m. Tapos, magbigay tayo ng complete combination sa bawat poste. Yung ibig sabihin ng bawat poste, yung first digit na kursunadahan mo, halimbawa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. O, mayroong combination yan. Sa araw na ito, complete talaga yan. So, halimbawa ito, poste 1. Ito lang yung complete combination niya guys. Ayan, halimbawa, ang gusto mo is, ang tayaan mo is, nag-una ang 1. So, ito yung complete combination mo. Yan, mamili ka lang dyan. Tingnan mo guys sa 159. Slide, di ba? 149. 157. Slide sa 148. Ganun. Yung 129. Ito lang yung nag yabi-yabi. The rest is combination niya talaga yan. Yan ang poste 1. Ito yung combination niya. Kung nakursunada mo yung 1, ang poste mo. Sa number 2, ito rin. 2, 3, 6, ano, yan. Yan din ang complete combination niya guys. Sa poste 2. May doble yung 293. Wala na yan isa. Sandali. Wala na ito. Kasi doble. Pareho lang yan. Yan ang sa poste 2. Yung sa ano naman, sa 3, ito. Oh, yan din. Kung gusto, yung naklaro yung isa. Sandali guys. Ito is 379 yan. Yan. Halimbawa, 3 ang nagustuhan mo, na poste mo. Oh, di, yan ang gawin mo. Dito ka mamili. Ayan. Sandali ah. Para hindi tayo malito. Sandali guys.
Saan ba yung papel ko dito eh? Okay, yan lang. So, sa 3, oh, yan ang gusto ang piliin mo. Oh. Kung sa 4 naman, ito din ang piliin mo. Yan, para hindi kayo malito ha. Yan, yung sa 4. 456, 490, 459, oh, 483. Kung poste mo is 4. Yung ibig sabihin yung 4, pag magtaya ka na nag-una ang 4 mo, ito lahat ang combination niya sa araw na ito. At saka sa 5, ito rin. Kunti lang. So, ang sa 6 naman guys, ito yung poste niya. O, tingnan nyo ha, may doble cara dyan. Oh. Oh. Sa 7. Oh. Yan, sa 7. Oh. Yan din ang kanyang poste 7. Tapos ito yung ano niya, combination. Yan. Ang sa 8 naman guys, ito yun. 8. Poste 8. Ito yung combination niya. Oh. Sa 9, yan. Sa kang 0, yan. May doble cara ka pa. Okay, di ba? Yes guys, tumating ng anak ko. So, yan lahat ang combination natin sa araw na ito guys. Hi!
Uy! Buti mong anak ang kortahan. Buyag. O naman!
Nambog kasi.